Ito na guys. Sorry guys.
Pauwi na kami.
Hindi pala naka-video kanina guys.
Ganito.
Sorry, sorry guys. Sayang guys. Pauwi na kami po. Ayan o. Kung mapapansin nyo, medyo madilim na sa paligid namin. Pero sa video parang hindi madilim. Maliwanag pa. So ang takbo dito, nasa forty forty lang. Kaya wala kayong makikita umaharurot dito ng takbo.
Galing nga.
Oh.
Mga disiplinado ang tao.
Tapos, nagre-renta kami. Nagrenta na lang kami. Uh, compare na kumuha kayo na driver nyo tapos itutour kayo. Dito hindi. Na uh, makakamura kayo kasi may motor na pwedeng pwedeng uh, rentahan. So ayan, oh. Daming prutas guys. Pag uwi kami talagang bibili kami nito pag pauwi na kami. Kaya pasalubong namin kay Tito Matt, kay Tita Abby, kala Ninong Nina, kala, kala Tito. Ayan. Ayan guys. Sarap ng hangin dito guys kasi natong Galera, Puerto Galera. Pansin namin hindi pa to naaabuso ng ano. Hindi pa siya na, yung bundok dito walang kalbo. Hindi pa siya nakakalbo. So parang alaga, protektado. Protektado to guys ng ano, government ng Puerto Galera o Mindoro ang nakakasakop. So yun, sa ngayon pauwi na po kami at uh, magpapalit ng damit kasi medyo nabasa dahil extreme guys. Extreme yung pinagdaanan namin guys. Masarap guys. Dire-diretso lang to love, no? So sa mga gusto pong bumisita dito, maraming hotel, maraming makakainan.
Sulit. The best.
Uh, actually, hindi pa namin masabi na, hindi pa dapat namin sabihin na sulit kasi hindi pa naman kami paalis. Hindi pa naman kami pauwi ng Laguna. Pero mas, first day pa lang masasabi mo ng sulit. Sulit ang gala mo dito. So, hindi ka magsisisi. Ayan guys, oh. Mapapansin nyo, parang ano lang to, parang Zaragoza lang yung datingan dito. Oh. Alab. Parang Zaragoza lang.
Mamigs ko talaga sa Lord, oh.
Kasi yung mga bahay-bahay.
Tingnan mo, ang ganda ng ano, cloud.
Pero ang babait ng mga tao naman, lalo na yung kapitan ng aming bangka.
Oo. Totoo yun.
Sinakyan, sinakyan namin bangka. Mabait. So, napapansin nyo yung meron akong nasa likod na four wheels. Mio siguro to o ano. Pero napaka mahinahon niya sa kalsada.
Uh, hindi sila yung nagmamadali sa daan dito.
Hindi sila yung ano. Na, pa, paano talaga sila sa ano, no?
So, uh, forty kilometer per hour yung takbo.
forty to fifty.
forty to fifty. So kami ngayon na tumatapak na thirty-four.
So, malapit na tayo.
So ganyan lang ang takbuhan dito. Wala kang makikita napakaangas sa daan. Siguro meron man, hindi mabibilang sa daliri mo yung mga pasaway.
Malapit na tayo.
Ay, hindi pala. Hindi pala. Mabibilang pala sa daliri mo yung mga pasaway. So, yan. Masasabi namin na sulit kahit hindi pa kami paalis. Daming hotel. Daming hotel. Daming mag-o-offer sa'yo. So, yun guys. Makikita mo talaga guys. Oh. Ang ganda. Ang ganda ng Puerto Galera. So, ayan muna guys. Papakita ko sa inyo yung harapan.
Hindi ko pa ito naramdaman sa ano sa...
Love, tingin ka sa camera. Kanina wala kasi.
Hi!
So, ayun muna guys. Bye-bye.